May mga eyewitness na nakapagsabing mukhang high ang mga nag-attend ng event. Epekto ba yun ng produkto nyo?
Maglalabas kami ng official statement tungkol dyan, ha? Pero gusto ko lang linawin na hindi epekto at walang kinalaman ng Ultima X sa nangyari.
And for the record, what happened last night was none of our doing. Kami yung biktima rito. And we will be cooperating with the authorities to make sure that this gets investigated. At pinapangako ko, kung sino man pinagmulan ng pananabotaheng ito ay magbabayad.
Ako nang bahala dito, Portia. Excuse lang, ha?
Dad! Pinagmukha akong tanga ng Amirang yun. Sinira niya yung reputation ng Excelsior. Kaya gagawin ko yung mga dapat para sa mga pesteng tulad niya. Dudurugin ko siya.
Huwag mo siyang maliitin, Portia. Hindi babangon sa hukay si Amira para lang magpatutsada.
Wala akong pakialam kung lumuwa ang dila niya, kakahiganti. Because in the end, I'll make sure na tayo ang mananalo.
Gawin mo. Na hindi epekto at walang kinalaman ng Ultima X sa nangyari.
And for the record, what happened last night was none of our doing. Kami yung biktima rito.
Mas pinayaman man ng mutya ang pamilya niyo. Pero ako lang nakakaalam ng mga sikreto niya. Pareho kami ng mutya. May dalawa kaming muka. Ang bulaklak ng mutya nakagagaling ng sugat at nagpapalakas ng katawan. Pero ang ibang parte nito, pwedeng makamatay. Hindi na akong dating Amira. Ang inapi niyo noon, ang magiging pinakamalaking bangungot niyo ngayon.
Pasok.
Hi, Boss Friendship. Eto na, dinala na kita ng pagkain. Kanina ka pa nagkukulong dito, okay ka lang ba?
Oo. Lalo na ngayon na may tutulong na sa akin sa paghihiganti sa mga tela. Hindi ko makakalimutan, Emily. Ilang beses ako ginawang katatawanan ni Portia. Ngayon, sila naman paglalaruan ko.